Naunsa naman ni among nanay gidala naman midris kasagbutan. <laughs> na. nga mga alaga nga kulit kulit kayo. Na na mga dulaan diris kasagbutan. Unsa man ni dire da dapita? Uy, ginuo ko gipalibutan ng mga kasagbutan kakahuyan. Sina pa hinoy halas din hing dapita. Na simba ko lang yun. Matay da <laughs> Dahong kauban ng silio. Oh. La. Ale Apollon. Why you climb up there? Here. From the stairs. Wak-wak ayo. Yeah. Mm, da, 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 tagam. Sige. Mm, ah, mga Sige, daron. Nah, ganong dihakan ikat-kat di Kasamu kai kabataka. Ka. hadlok ming duha kay karon pa hidri ang dapita the diri sa albarari ga kasagbutan park ni siya diri pero na kasagbutan <laughs> yan ginuo ko na sa naman ni among nanay oy wala lain nga nakitaan ang park